Nyo guys, napakaraming natanggal. Tingnan nyo, kita nyo, ang dami. So, napakaganda niya mga kachika. Tingnan nyo, ang ganda. So, ayan, samahan nyo ako para malaman kung anong nose strip ang ginamit ko. Pero mga kachika, napakaganda niya. Oh. Tingnan mo, tanggal lahat. Dami. Itong Megan Nose Strip. Ano lang to? Nasa 50 something. Yan. Apat ang laman niya, ganito. Yan, apat. Yan, apat to. Ayan, ginamit namin. Sinubukan muna namin ng anak ko bago ko to i-vlog. Ayan, yan, apat siya. Kaya nabuksan namin tong tatlo kasi unang-unang pagbukas ko, <laughs> hindi ko alam kung paano. Hindi siya dumikit. Ayun, sinubukan ko siya. Tapos, hindi ko, <laughs> tapos nung ano pala, basain pala, kaya siya, ano, ito na. So, ito yon. Yan, apat na ganito. Ang laman nito, apat. So, gagamitin mo lang siya once to two times a week mo lang siya gagamitin. So, gamitin na, basahin ko yung instruction. Clean the nose, wipe the nose with clean water. If the skin is dry, the nose strip will not stick and not be effective in pulling out of dirt. So, ano, basain to ng tubig. Kasi kung tuyo siya, hindi didikit yung nose strip. Ganun yung ginawa ko kanina. Nagtaka ako bakit hindi dumikit. So, ayan, buksan ko. Ayan. Ayan, ganito siya mga kachika. Tingkita nyo. May plastic siya. Ayan. Oh, naka-design na siya sa ilong pag ganun. So, nakalagay dito, basain daw ang ilong. Tapos, tanggalin tong plastic kasi may plastic na nakalagay. And number 3, place the shiny surface of the nose strip in moist. So, ito. Tanggalin daw to, i-place. Itong makintab na bahagi, tanggalin. Tsaka i-place sa ilong. And then, wait for 10 to 15 minutes until the strip has dried. Slowly peel the strip from the edge.
Hindi ko masyadong mabasa. And stick too strong and painful to move. Yan. Pag naano, dahan-dahan na tanggalin. Tsaka kung may matira daw dito, ay ano natin ng tubig. Hugasan natin ng tubig kasi may matira. So, ito, buksan ko na. Ayan, ganito siya. May plastic. Tanggalin daw tong plastic. Ayan. Ayan. Saka siya i-place sa ilong. So, basain natin ng tubig yung ilong kasi hindi didikit pag hindi mabasa. Gaya itong ginamit namin kanina, oh, hindi ko binasa. <laughs> Hindi siya dumikit. Ayan. Pag sobrang basa naman siya, parang nagtatanggalan, nag-ano to, parang itong mga to, pag sobrang basa, hindi rin siya masyadong basa kasi parang natatanggal yung mga itim. So, ayan, binasa ko na yung ilong ko. Kailangan basa mga kachika, tapos i-place na tong shiny part. Ano pa ganon. Ayan. Pag ano, ayan, medyo ano siya. Pag hindi siya ganong basa, hindi masyadong dumikit. Actually, mga kachika, before ko to ginawa, tinry na to ng anak ko. Ito, tingnan nyo. Ayan, oh, napakarami. Yan, nakita nyo, ang dami. Ang ganda niya mga kachika kasi tanggal talaga yung ano, mga whiteheads sa ilong. Pero ako kasi kunti lang yung whiteheads ko eh. Subukan ko kung may matanggal. Pero parang wala akong whiteheads. Sa anak ko lang. Ayan oh, tingnan, nakita nyo, ang dami. So ayan, wait natin ng 15 minutes. So ano na. Wait natin. Okay, babalik ako mga kachika ha. Ayan na mga kachika, 15 minutes na. So tanggalin ko na siya. Ayan, magsalamin ako kasi medyo bulag. Ayan. Oops. May natanggal. Ayan, konti. Kasi konti lang yung blackheads ko eh. Ayan oh. Ang ganda niya. Dami niyang matanggal. Kahit sa akin pala kuya, meron eh. Ayan, punasan.
Ang galing niya mga kachika, ang ganda niya gamitin. Kaya, ayan. So, ayan mga kachika, nakita nyo na, napakaganda niyang gamitin. So, pwede ko siyang i-recommend na gagamitin nyo kasi talagang natatanggal yung mga dumi-dumi sa ilong. Actually, hindi po to ano ha, hindi po to sponsored. Ano ko lang, gusto ko lang ipakita sa inyo kung para hindi na kayo mahirapang maghanap ng nose strip para sa inyong blackheads and whiteheads sa ilong mga kachika. So ito, maganda pa siyang gamitin kasi apat. Marami siya. Magamit mo siya kung isang beses sa isang linggo or 2 times. Magamit mo siya for 2 weeks. Pero kung isang beses lang, 1 month mo siyang magamit. So, 50 pesos lang. So, ayun lang mga kachika ang mai-share ko sa araw na ito. Sana nagustuhan nyo. And please don't forget to subscribe my channel. And pakipindot na rin yung bell para every time na may video ako, manonotify kayo mga kachika. So that's all for today's video. Thanks for watching. Bye!